Hi guys! Good evening! Ay, maayong hapon sa tanan. Ayan, kahit na maulan guys. Tag-ulan na ngayon. O, tignan ninyo ang karsada, oh. Ang kanal. Ayan, may mga tubig. Malakas ang ulan. Kaya kahit na maulan, akala namin walang customer na magpaluto. Paluto ng barbeque. Barbeque. Ayan. Kumpleto pa rin ang ating mga barbeque ngayon. Kumpleto. Lahat-lahat meron. Ayan. May mga sauce tayo dito. At ngayon, meron nang nagpaluto. Ito na, busy-busy na si Chona sa pagluluto. Ayan. Ayan, may lulutuin pa. Ito na, naluto ng iba. So, may susunod pa na lulutuin. Worth of 150. Halina kayo guys, magpaluto na kayo ng ulam na barbeque. May mga balot dito, siomai. Ayan, tignan natin ang siomai natin. Ayan, siomai na beef at saka pork. Two layers. Ayan, two layers. Ayan. Pork at saka beef. Ayan, magpaluto na kayo guys. Para may ulam kayo, kahit na malakas ang ulan, may ulam tayo dito. May ulam tayo dito kahit na maulan. Kung tamad na kayo magluto ng ulam, halina kayo dito sa pwesto ni Chona, barbecuehan ni Chona, magpaluto na kayo. So, isusunod natin ang second batch. First batch pa ito guys, worth of 200 plus. So, isusunod natin yung isa mamaya.